Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang ibabahagi ko ngayon ay ang epic science fiction movie na Avatar na ipinalabas noong 2009. Nasa taon na ng 2154 ang mundo. Masyado ng advance ang lahat ng bagay, ubos na ang natural resources kaya limitado na ang mga supplies. Si Jake ay isang ex-marine. Habang buhay na siyang nakatali sa wheelchair dahil sa kanyang pagserbisyo sa bayan. Pero hindi balakid ang kanyang kapansanan para hindi siya mag-enjoy sa kanyang buhay. Kaya pa din niyang makipagsuntukan para ipagtanggol ang nakikitang inaapi. Nang itapon siya ng bouncers sa labas ng club, nilapitan siya ng dalawang lalaki. Ito na ang simula ng pagbabago ng buhay niya. Dinala siya ng mga ito sa morgue kung saan nakasalang ng e-cremate ang katawan ng kambal niyang si Tom. Nasayang lang ang buhay nito dahil sa hold-up. Isang scientist ang kambal ni Jake na nagtatrabaho sa RDA o Resources Development Administration. Nakapirma umano ito ng kontrata sa isang malaking investment kung saan siya lang ang pwedeng pumalit dahil pareho sila ng DNA ni Tom. Panibagong buhay umano ito para sa kanya at malaki ang sahod. Paglipas ng 6 na taon, nagising si Jake sa tinatawag nilang cryo, na isang section sa napakalaking spaceship na bumabiyahe papunta sa planet Pandora. Ang Pandora ay isang planetang umiikot sa buwan na pwedeng tirahan ng mga tao. Yun nga lang, hydrogen at helium ang hangin sa mundong ito kaya kailangang magbitbit palagi ng exopacks para makahinga. Nadiskubre ito ng RDA dahil sa mineral na unobtanium kaya simula noon, dinedevelop na ng mga tao ang planeta. Pero dahil may nakatira sa Pandora na tinatawag na Na'vi, karamihan ay mga sundalo pa ang pinapadala ng RDA sa planeta. Ang mga Na'vi ay parang katulad din ng tao, pero parang higanti ang tangkad ng mga ito. Kulay asul ang kanilang balat na may stripes. Pati ang ibang nabubuhay sa Pandora ay extra ang laki. At higit sa lahat, nabubuhay sila ayon sa kanilang kalikasan. Paglabas ni Jake sa spaceship, namangha siya sa paligid lalo na sa laki ng mga equipments at sundalong robot. Maya-maya ay inorient silang lahat ni Colonel Miles sa mga dapat at hindi dapat gawin habang nasa Pandora sila. Pinaalam nito sa lahat na delikado ang mga namumuhay sa planeta lalo na ang mga Na'vi at mahirap umano itong patayin. Pagkatapos ng briefing, nakilala ni Jake si Dr. Norm na kasama ng kambal niya sa pag-training bilang isang avatar driver. Dumiretso sila sa biolab kung saan nakilala nila si Dr. Max. Dito din niya nakita ang magiging avatar niya. Avatar ang tawag nila sa genetically cloned na Na'vi. DNA ng kanyang kambal ang ginamit kaya pwede siya ang magpatuloy sa inumpisahan ni Tom.
Ngunit hindi nagustuhan ni Dr. Grace, ang head ng Avatar program, ang pagpalit ni Jake sa scientist nitong kambal. Wala umano siyang background sa ginagawa nila kaya mahihirapan lang silang i-train si Jake. Pero nang kausapin ng doktora si Parker, ang administrator ng RDA, wala na ring nagawa si Grace dahil kailangan umano nila ang marine sa field. Researcher sana ang gusto ng doktora pero sabi ng admin na ipagpasalamat na lang daw nila na may kambal si Tom. At least daw may funding pa rin sila para suportahan ang research na ginagawa ng Avatar program na pag-aralan ang mga Na'vi at ang buong sistema ng Pandora. Nang sumunod na araw, pinaglink na si Jake at ang kanyang avatar. Walang tiwala si Grace sa kakayahan ng ex-marine kaya hayagan itong iniinsulto ng doktora. Pero binaliwala lang ito ng lalaki. Ilang saglit ang lumipas, nagising na si Jake sa kanyang Na'vi na katawan. Sa sobrang tuwa ng binata na nagagalaw na niya ang kanyang mga paa, hindi na ito nakinig sa instructions at diretsyong lumabas ng biolab. Saka mabilis na tumakbo. Walang katumbas ang kasiyahan ni Jake na nakakalakad na siya ulit. Bago natapos ang araw na iyon, na-curious ang lalaki sa dulo ng kanyang buhok. Sinabihan siya ni Grace na ingatan ang parteng iyon dahil napakaimportante umano ito sa buhay nilang mga Na'vi. Kinagabihan, nakilala ni Jake si Captain Trudy na siyang maging piloto nila sa Avatar program. Pinatawag din siya ni Colonel Miles para bigyan ng order na kailangan niyang mag-report kung ano ang nakikita niya sa ground. Dahil kailangan nilang paghandaan ang kalaban na walang iba kundi ang mga Na'vi. Pero ang order na ito ay lingid sa kaalaman ni Dr. Grace. Isang araw, nagpunta sila sa lumang research outpost ng team ng doktora. Unang labas ito ni Jake sa kagubatan ng Pandora kaya manghang-mangha ang binata sa nakikita sa buong paligid. Napakalaki ng mga puno at kakaiba ang itsura ng mga hayop at insekto sa kapaligiran. Mas lalong namangha ang lalaki sa nakikita sa loob ng kagubatan. Habang busy si Grace at Norm sa pagkuha ng sample, na-curious naman si Jake sa isang kakaibang halaman. Dahil dito naka-encounter siya ng isang hayop na mukhang mabangis na aso. Sinabihan siya ng doktora na tumakbo. Hinabol at inatake ang binata hanggang sa tumalon siya sa bangin. Ginamit ng ex-marine ang kanyang survival skills. Ang hindi alam nito, kanina pa pala siya pinagmamasdan ni Neytiri, ang prinsesa ng mga Na'vi. Papatayin na sana siya nito pero dinapuan ng seed galing sa sagradong puno ang sibat ng babae kaya umalis na lang ito. Nagpaikot-ikot ang helicopter sa lugar para hanapin nila si Jake pero dahil malapit ng dumilim, balik na lang daw sila bukas sabi ni Trudy. Pero sabi ng doktora, hindi na umano aabutin ng umaga ang avatar ng ex-marine. Dahil alam nito gaano kabangis ang mga hayop sa Pandora. Pagkagat ng dilim, kinakabahan na si Jake dahil sa ingay na naririnig niya sa paligid.
Kaya gumawa siya ng torch at dito niya nakita kung gaano karami ang gustong lumapas sa kanya. Maya-maya lang ay inumpisahan na siyang atakehin ng mga ligaw na hayop. At hindi namalayan ni Jake ang biglang pagsulpot ng babaeng Na'vi. Tinulungan pala siya nito. Ilang saglit ang lumipas, nagsiyalisan na rin ang mga hayop. Ngunit hindi masaya si Neytiri sa nangyari. Sinisi niya si Jake sa pagkamatay ng mga nilalang. Nag-alay ito ng dasal sa mga napaslang at iniwan ang lalaki. Ngunit sumunod ang binata dito. Bakit daw siya niligtas nito kung ayaw nitong mamatay ang mga hayop? Malakas umano ang puso niya at walang takot, sagot ng prinsesa. Pero para daw siyang bata, ignorante at walang kaalam-alam. Gusto niyang sumama kay Neytiri pero pinagtabuyan siya nito. Alam kasi ng babae na hindi local Na'vi si Jake kaya bawal ang kagaya nito sa kanilang clan. Hanggang sa dumating ang napakaraming seeds na dahan-daang dumapo sa lalaki. Dito namangha ang prinsesa sa nasaksihan. Kaya nang umalis ang mga seeds, sinama na nito ang binata. Nakasalubong ng dalawa ang grupo ni Sutay, ang magiting na mandirigma ng Na'vi, ang tagapagmana ng trono ng tribo at nakatakdang mapang-asawa ni Neytiri. Pinigilan nito ang pagpasok ni Jake sa clan pero sinabihan ito ng prinsesa na may sign ang lalaki na kailangang malaman ng Tashek, ang kanilang spiritual leader at nanay ng dalaga. Dinala siya ng grupo sa pinakamalaking kahoy sa buong Pandora, ang sagradong home tree ng clan. Pinagkaguluhan siya ng mga Na'vi. At dito nakilala ni Jake ang clan leaders ng buong tribo. Si Atuka ng clan chieftain na tatay ni Neytiri, si Mo at ang nanay ng babae at kanilang spiritual leader. Nagalit ang ama ng dalaga bakit daw nagdala ng alien sa clan na ang tinutukoy nito ay si Jake. Pinagbabawal umano ito sa kanilang sagradong lugar. Kaya pinaliwanag ni Neytiri ang sign na nakita niya galing sa kanilang kinikilalang Panginoon ng Pandora na si Eywa. Dito na din kinilatis ni Mo at ang lalaki. Hanggang napagdesisyonan nila na turuan si Jake paano maging isang tunay na Na'vi at kapalit nito ay mapag-aralan din umano nila ang pagkatao ng ex-marine. At walang ibang inatasan na magturo sa binata kundi si Neytiri. Kaya ganun na lang ang tuwa ng team ni Dr. Grace nang malaman kung hanggang saan nakarating ang avatar ni Jake. Ilang taon din naging guro ang doktora sa mga Na'vi pero hinding-hindi pa ito nakaapak sa home tree ng clan. Masaya din si Colonel Miles nang malaman ang progress ng binata. Pero mas gusto ni Parker na madaliin ni Jake ang pagkalap ng impormasyon tungkol sa napakalaking puno ng mga Na'vi. Dahil mas malaking deposit umano ng unobtainium ang kinatatayuan ng punong ito. Kailangan umanong mapaalis kaagad ang clan sa lugar sa mas madaling panahon. Sa pagkakataong ito, wala pang alam si Jake kung gaano kahalaga ang home tree na ito sa buong clan. Kaya mabilis lang sumang-ayon ang binata sa plano ng management. Nasa loob ng 3 buwan, mararating na ng mga bulldozers ang mismong lugar.
Aalis man o hindi ang mga Na'vi. Nang sumunod na araw, tinuruan siya ng prinsesa paano sumakay sa kabayo ng Pandora. Dito niya unang naranasan ang Shahalo, ang bond nila sa hayop kung saan kinakausap nila ang mga ito sa isipan lamang. Kasunod nito ay nagbigay din ang binata ng update tungkol sa malaking puno, kung ano ang meron sa loob, ano ang mga posibleng gawin para mabilis itong mapabagsak. Lingid sa kaalaman ni Jake, nakita siya ni Dr. Max na nakipag-usap kay Parker at Colonel Miles. Kaya kinabukasan, lumipat sila sa Mobile Camp 26 kung saan malayo sila sa HQ. Ayaw ni Grace na masira ang program nila dahil sa pakikialam ni Parker at Colonel Miles. At dito namangha ang dalawang lalaki sa sobrang ganda ng tinatawag nilang Hallelujah Mountains o mas kilalang Floating Mountains ng Pandora. Ayon sa doktora, malaking bahagi umano ang unobtainium kung bakit nakalutang ang mga bukid na ito. Paglipas ng mga araw, patuloy ang pag-aaral ni Jake para ganap na maging Na'vi. Natutunan ng binata ang tungkol sa Ikran, ang isang malaking ibon na akala mo isang dragon. Ito ang sinasakyan ng mga Na'vi warriors para makalipad. Pag nagawa na umano ang Shahalo sa Ikran, ito na umano ang panghabang buhay na partner ng hunter. Magkakaroon din daw si Jake ng Ikran pag ready na umano siya. Tinuturuan din siya ni Neytiri ng salitang Na'vi. At sa tulong ni Norm, mabilis siyang nag-improve sa task na ito. Unti-unti na niyang natutunan ang pakiramdam ng isang Na'vi sa kapaligiran at kalikasan. At kailangan niyang mabilis na matuto kung hindi baka ikamatay umano niya ang pagtuturo ng babae. Kinausap din ni Jake si Mo at tungkol kay Grace kaya malaya nang nakabalik sa village ang doktora. At dahil sa haba ng oras na nilalagi ni Jake sa kanyang avatar, halos wala nang pahinga ang katawan niya. Kaya minsan pagkatapos ng kanyang link session, pinilit siyang pakainin ng doktora. Nakita niya sa mesa ang lumang pictures ng mga estudyanteng Na'vi, tinanong niya si Grace ano ang nangyari noon sa school. Dito niya nalaman na napatay pala ng kasundaluhan ang kapatid ni Neytiri dahil sinunog ng mga ito ang bulldozer ng RDA. Ayaw nilang pinagpuputol ang mga kakahuyan ng Pandora. Dahil sa haba ng panahong namalagi si Grace sa piling ng mga Na'vi, nasaktan siya sa nangyari. Nang sumunod na araw, napabilive na ni Jake si Neytiri. Natutunan na rin umano niya ang pagiging isang tunay na Na'vi kaya sinabihan siya ng babae na ready na siya para sa final task, ang mamili ng kanyang Ikran. Ilang sandali ang lumipas, kasama niya ang grupo ni Sutay, inakyat nila ang kinaroroonan ng mga Ikran. Hindi rin madali ang task na ito. Buwis buhay ang dinaanan nila bago makarating sa tuktok. Kung susubukan umano siyang patayin ng Ikran, ibig sabihin ito na yung ibon na para sa kanya. Muntikan pa siyang mahulog pero sa tulong ng prinsesa, nagawa rin niya ang Shahalo sa kanyang Ikran. Laking tuwa ng binata nang magtagumpay siya sa mission at sobrang saya nang makalipad na sila ng kanyang Ikran.
At natutunan din niya ang maging isang hunter habang nasa himpapawid. Ipinakita ni Neytiri ang isang lugar kung saan ito umano ang pinakasagrado sa kanila, ang Tree of Souls. Inggit na inggit si Dr. Grace sa kanya. Off-limits daw umano ang lugar na ito sa mga outsiders kagaya niya. Hindi rin daw nababasa ng radar ang location dahil sa sobrang lakas ng energy dito. Isang araw, bigla silang inatake ng mas malaki pang ikren. Muntik-muntikan na silang malapa ng napakalaking ibon. Pero kinagabihan, nalaman niya sa babae na turok pala ang tawag sa umatake sa kanila. Ang pinakamabangis at kinatatakutan ng lahat ng nasa kalawakan at kalupaan. Naiilan lang ang napili ng ibong ito. Ang great-grandfather umano ng prinsesa ang may pinakahuling turok makto sa buong Pandora. Dahil sa magiting na ibong ito, pinagkaisa umano ang lahat ng clans noong panahon ng kaguluhan. Pagkatapos ng encounter ni Jake sa turok, naisip niya na parang ang Pandora na ang kanyang tunay na buhay at isa na lang panaginip ang pagbabalik niya sa kanyang totoong katawan. Dito na rin niya na-realize na 3 buwan na pala sila na malagi sa camp. At nang araw ding iyon, nag-report siya kay Colonel Miles para magbigay ng update tungkol sa mga locals. Nakahanda na umano ang panibago niyang mga paa. Dagdag pa ng Colonel na malaking tulong umano ang mga updates niya sa buong location ng clan. Ngunit hindi na gaanong nasiyahan si Jake sa progress na ito. Nagpaalam siya sa superior na kung maaari, tapusin muna niya ang ritual kung saan tuluyan na siyang maging parte ng clan. At makuha na umano ang tiwala ng mga Na'vi sa kanya. Sa kanya kausapin ang lahat na kailangan nilang lumipat sa ibang lugar. Pinayagan siya ng colonel pero kailangan niyang tapusin ang trabaho sa madaling panahon. Napaiyak si Grace nang makita ang mismong ritual ni Jake. Ganap na siyang tinanggap ng buong clan. Kinagabihan, dinala siya ni Neytiri sa Tree of Voices, ang lugar kung saan nagdadasal ang mga Na'vi. Naririnig umano sila ni Eywa kaya minsan may sagot agad ang kani-kanilang mga dasal. Hanggang sa mapag-usapan nila ang nararamdaman sa isa't isa. At nang gabing iyon, hindi na nila pinigilan ang kanilang damdamin. Nagising si Neytiri sa tunog ng mga bulldozers. Nakarating na pala sa kanilang locations ang sangkatutak na mga heavy equipments. At nang mga sandaling iyon, hindi pa makabalik si Jake sa Avatar dahil pilit pa siyang pinapakain ni Grace. Kaya pagbalik ng binata, laking gulat nito sa nangyayari. Pilit niyang pinapatigil ang operator pero tuloy-tuloy pa rin ito kaya umakyat si Jake sa machine at pinukpok ang camera ng dozer. Napaiyak na lang ang babae sa nakitang pinsala ng kanilang gubat. At galit na galit din si Sutay sa nadatnan sa paligid. Dahil sa ginawa ni Jake sa bulldozer, nagpahanda si Colonel Miles ng helicopter para puntahan ang lalaki sa mobile link. Nang mga sandaling iyon, nagpulong na ang clan na lalaban na nila ang mga taong sisira sa kanilang kagubatan.
At nalaman na din ni Sutay ang tungkol kay Jake at Neytiri kaya mas lalong kinagalit ng Na'vi. Sinubukang kausapin ng ex-marine ang mga Na'vi na wag na silang lumaban dahil mas makapangyarihan ang mga tao. Pero matapang at matigas ang mandirigma. Sinugod siya nito pero hindi niya ito nilabanan dahil hindi raw siya ang kalaban, kundi ang mga tao sa taas. Maya-maya lang ay bigla na lang nahimatay si Grace at Jake dahil nakarating na pala sa mobile camp si Colonel Miles. Kasunod nito ay nasa HQ na sila kaharap si Parker. Pinaliwanag ni Dr. Grace sa lahat kung gaano kahalaga sa mga Na'vi ang malaking puno na gusto nilang itumba. Pero liban pa man sa kahalagahan ng punong ito, tuloy pa rin ang plano ng RDA sa Home Tree. Kinabukasan, patay na ang mga tauhan ni Colonel Miles at sunog na ang mga heavy equipments na umatake ng nakaraang araw. Dahil sa nangyari, pumayag na din si Parker sa suggestion ng Colonel na i-tear gas ang mga Na'vi para kusa raw lumayas ang mga ito at hindi madamay sa paglusob nila sa malaking puno. Ayaw rin kasi ng admin masira ang reputasyon ng kumpanya kung mapabalita sa mga tao na gumamit sila ng dahas sa demolition. Nang malaman ni Grace na itutuloy ang pagtumba ng Home Tree, sinugod ng babae si Parker. Pilit nitong pinaliwanag na may buhay din ang mga Na'vi, na dapat bigyan din umano nila ng respeto. Huwag naman daw idamay ang mga kabataan sa planong ito. Nakiusap na din si Jake na bigyan siya ng pagkakataong makausap ang mga locals para makalikas pa ang mga ito. Kalaunan ay pumayag din si Parker pero kailangan sa loob ng isang oras, makalikas na umano ang mga Na'vi. Pagbalik ni Jake sa clan, sinabihan agad niya ang mga ito na kailangan nilang umalis sa Home Tree dahil parating na ang mga tao at sisirain na ang puno. Dinagdag niya na ito umano ang mission bakit siya pinadala sa Pandora. Hindi makapaniwala si Neytiri sa narinig. Nanlumo ang babae, hindi nito lubos maisip na isa palang traidor si Jake. Galit na galit ito. Kahit anong paliwanag niya sa dalaga, hindi na ito nakikinig. Kaya pinahuli silang dalawa ni Grace at paparusahan sana pero bigla nang dumating ang buong grupo ni Colonel Miles. Kahit anong sigaw ni Jake na tumakbo na silang lahat, walang nakarinig sa kanya. Hanggang sa magpalipad na ng tear gas ang helicopter diretso sa loob ng Home Tree. Habang nagsilabasan ang mga Na'vi galing sa loob, pinagpana ng iba ang mga helicopter pero dumaplis lang ang mga palaso sa mga bakal. Dahil dito nagbigay ng order ang colonel na paputukan na ang ilalim ng puno. Nagsitakbuhan na ang clan at hindi na pinansin ni Neytiri si Jake at Grace na nakatali. Maya-maya ay pinakawalan ni Mo at ang dalawa. Sinabihan nito si Jake na kung totoong Na'vi siya, tulungan umano niya ang clan.
Ilang saglit lang ay pinahanda na ng Colonel ang missiles. Pero bago pa nag-order ang superior, umalis na si Trudy sa hanay dahil hindi umano siya pumirma para sa kababuyang ito. Pagkalipas ng ilang segundo, sunod-sunod nang nagpalipad ng missile ang mga helicopter sa paligid. At dahil sa laki ng pinsala sa ilalim ng puno, bumigay na din ang malalaking ugat nito at dahan-dahan na itong bumagsak. Lahat ng nakatira sa taas ay nagsiliparan na. Sobrang paghihinagpis ang naramdaman ng bawat isa. Pati ang HQ ay natahimik nang makita ang walang awang pagbagsak ng Home Tree. Namatay ang kanilang clan leader, na mas lalong nagpagalit kay Neytiri kay Jake. Kaya pinalayas na nito ang lalaki at wag na daw bumalik pa. At dito na nag-order si Parker na i-disconnect na ang dalawa sa Avatar. Sinubukang pigilan ni Norm ang mga guards pero wala rin siyang nagawa. Nanlumong nilisan ng clan ang sagradong lugar at lumipat sila sa Tree of Souls. Pinakulong ni Parker ang tatlo pero niligtas sila ni Captain Trudy. Pero na-monitor sila sa CCTV kaya habang paalis na ang helicopter, pinagbabaril sila ng Colonel kaya tinamaan si Dr. Grace. Kinuha nila ang isang mobile link sa Camp 26 at dinala malapit sa Tree of Souls kung saan malakas umano ang energy ng Pandora na halos hindi mababasa ng radar. Sinabihan ni Jake si Grace na hihingi sila ng tulong sa mga Na'vi pero hindi naniniwala ang doktora na kaya siyang pagalingin ng clan. Isa pa, bakit umano sila tutulungan ngayon na sila ang dahilan bakit nasira ang buhay ng mga Na'vi? Nang mga sandaling iyon, nakarating na sa Tree of Souls ang mga Na'vi at nakalanding na rin ang mobile link. Hindi nila alam kung makakalapit pa si Jake sa clan pero susubukan umano niya. Pagdilat ng lalaki, nag-is na niya ang kalunos-lunos na kapaligiran ng Home Tree. Mabigat ang loob niya dahil wala man lang siyang nagawa para sa mga Na'vi. Binansagan na siyang traidor at hinding-hindi na makakalapit sa clan. Kaya nag-isip siya ng paraan paano ulit tatanggapin ng tribo. Nang biglang dumating ang kanyang ikren. Dito niya naisip na ang turok lang ang kanyang susi para makabalik sa clan. Dahil ito ang pinakamabangis sa lahat ng hayop sa Pandora, wala umanong umaatake nito sa taas kaya ito ang naging daan ni Jake para magawa niya ang Shahelo sa turok. Habang nagdadasal ang mga Na'vi sa Tree of Souls, biglang nagulantang ang mga ito sa papalapit na turok. Takot na takot ang lahat. Pero napanganga sila nang makita ang pagbaba ni Jake sa likod ng mabangis na ibon. Sinalubong na siya ng mga Na'vi na may respeto bilang ang bagong Turok Makto. Dito na siya tinanggap ulit ni Neytiri. At bumalik na rin ang tiwala ni Sutay sa kanya, na ito na ang bagong clan leader ng Na'vi.
Napaniwala rin sila ni Jake na kaysa siya sa labang ito. Maya-maya ay humingi siya ng tulong para kay Dr. Grace. Kasunod nito ay nagkakaisa silang magdasal para sa doktora. Ngunit dahil sa malubhang tama ni Grace, hindi na umano kinaya ng katawan ng babae. Dahil sa nangyari kay Dr. Grace, kinausap niya ang clan. Lalabanan umano nila ang mga tao. Hindi raw nila hahayaang kunin sa kanila ang kanilang kalupaan ng ganon-ganon lang. Kakausapin umano nila ang iba pang mga clan sa Pandora na sabay-sabay labanan ang mga mananakop at magkaisang protektahan ang kanilang tahanan. Ito umano ay utos ni Toruk Makto. Walang sinayang na sandali ang mga Na'vi, pinuntahan agad nila ang iba't ibang clan sa buong Pandora para ipaalam ang nangyayari sa kanilang daigdig. At gaya ng kanilang inaasahan, positibo ang pagkakaisa ng mga clans dahil kay Toruk Makto. Nakahandang magbuwis buhay ang mga Na'vi para sa kanilang tahanan. Nang mga oras na iyon, sa pangunguna ni Colonel Miles, naghahanda na rin sila sa pag-atake. Pag dumami pa umano ang mga Na'vi sa location, baka mahirapan na silang salakayin ito. Kaya habang kukunti pa raw ang mga locals, kailangan na nilang kumilos. Dahil sa tulong ni Dr. Max, nalaman nila Jake ang planong paglusob ng team ng Colonel sa Tree of Souls kinabukasan. Parang nawala ng pag-asa si Trudy at Norm dahil malalakas na machines ang kakalabanin nila. Pero malaki ang tiwala ni Jake sa mga Na'vi clans. Teritoryo umano nila ang lugar kaya malaking advantage umano ito sa kanila. Kinagabihan, nagdasal si Jake kay Eywa. Tulungan umano silang labanan ang mga tao na nagbabantang sirain ang kanilang tirahan. Kahit walang kasiguruhan ang kanyang pagdadasal pero at least sinubukan umano niya. Pagsikat ng araw, siya namang paglipad ng buong team ng Colonel patungo sa mga Na'vi. At pagdating nila sa location, nag-deploy agad ang ground team. Ilang saglit ang lumipas, nag-umpisa na ang bakbakan. Walang takot na lumaban ang mga Na'vi sa mga machine guns at mga robots. Gamit ang kani-kanilang mga ikren, isa-isa din nilang pinabagsak ang mga helicopters. Ngunit dahil mas lamang ang mga baril kaysa mga pana at sibat, marami agad ang nalagas sa mga Na'vi. Habang hinahabol ng Colonel si Jake, siya namang pagdating ni Captain Trudy at niretrat ang grupo ng Colonel. Pero kalaunan nagbuwis din ng buhay ang piloto. Tinamaan din si Sutay at bumagsak na sa lupa. Napabagsak din ng isang helicopter si Neytiri na kinamatay din ng ikre ng babae. Nang akala ng Colonel na tagumpay na silang nataboy ang mga Na'vi, pinahanda na nito ang bombang ibabagsak sa Tree of Souls. Nanlumong napatingin si Neytiri sa kapaligiran. Sinabihan siya ni Jake na wag nang lumaban. Marami pa ang paparating na mga robots. Tinamaan na din ang avatar ni Norm kaya takot na takot ito nang magising sa mobile link.
Pero nang akala nilang matatalo na sila, siya namang pagdating ng mga mababangis na hayop ng Pandora at inatake ang mga robots at mga sundalo. Tuwang-tuwa si Neytiri at binalita agad kay Jake na narinig umano ni Eywa ang kanyang dasal. Nagsulputan din ang daan-daang mga ikre na siyang umatake sa mga helicopter. Dito na din inatake ng lalaki ang dambuhalang airship kaya sabay nitong bumagsak ang napakalaking bombang karga nito. Sunod na sinugod ni Jake ang helicopter ng Colonel pero bago pa ito bumagsak, nakatakas pa ang matanda sakay sa robot nito. Kasama ding umatake sa mga kalaban ang mga mababangis na aso. Na kinagulat pa ni Neytiri nang lapitan siya ng Alpha at pinasakay sa likod. Natagpuan ni Colonel Miles ang mobile link ni Jake pero bago pa niya ito mag-alaw, naglaban sila ni Neytiri habang nakasakay ang babae sa malaking hayop. At kalaunan ay nanaig din ang robot laban dito. Naipit ang isang paa ng babae sa hayop. Susunggaban na sana ito ng Colonel pero dumating si Jake. Naglaban ang dalawa. Malaki ang natutunan ng ex-marine sa training niya bilang Na'vi. Pero dahil tusaw ang Colonel, binasag nito ang bintana ng mobile link at hinampas ang isang unit. Ngunit wala pala itong laman. Dahil wala ng oxygen ang mobile, nahirapan ng huminga si Jake sa loob. Kaya nahuli na siya ng Colonel. At nang sasaksakin na sana siya sa sarili niyang patalim, nakawala na si Neytiri sa pagkaipit sa hayop. Mabilis nitong pinyana ang Colonel kaya nabitawan na nito ang kasintahan. Diretso na sa puso ng matanda ang pangalawang tama nito kaya tuluyan na itong bumagsak. Nang tingnan ng babae si Jake, wala na itong malay. Habang sa loob ng mobile link, nahirapang abutin ng lalaki ang oxygen mask kaya naubusan na rin ito ng hininga. Dito na na-realize ni Neytiri ang totoong katawan ni Jake. Mabilis itong pumasok sa facility at nakita ang naghihingalong kasintahan. Pero bago pa ito mawalan ng malay, napasuot na niya dito ang mask. Ilang saglit lang ay nagising na rin si Jake. Maluhaluhang napangiti si Neytiri nang sabihin ng lalaki ang salitang ICU. Maya-maya ay pinuntahan nila ang naghihingalong si Sutay. Inihabilin nito kay Jake ang buong clan. At bilang tradisyon, tinapos niya ang buhay ng batang leader para hindi na ito mahirapan. Kasunod nito ay pinauwi na ang buong RDA group sa Earth. Liban na lang sa iilang tao na karapat dapat manatili sa Pandora. Pinakawalan na rin ni Jake ang turok dahil hindi na niya ito kailangan. Ilang araw ang lumipas, sa mismong kaarawan ni Jake, isinagawa ang ritual kung saan permanente na siyang mamuhay bilang isang Na'vi. At dahil malusog ang pangangatawan ng lalaki, tagumpay ang paglipat niya sa kanyang avatar. Sana nagustuhan niyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.